Nagsimula ang kwento sa isang bata na naglalakad, at sumakay sa kotse. Kalaunan, ang bata ay hinahabol, at natagpuang wala ng buhay sa gitna ng gubat. Ang babaeng police officer na si Megan Paige, ang siyang naatasang humawak sa kaso. Si Megan Paige ay masusing pinag-aralan ang mabuti ang krimen. Lahat ng detalye at posibleng sospek ay kanyang tinanong at pinuntahan. Isa sa mga batang naging biktima ay pinuntahan niya ang magulang nito. Ngunit walang nakuhang sagot si Megan sa kanyang pagtatanong. Pinasok ni Megan ang isang kwarto at nagpalingga-lingga sa paligid, nang sa kakamasid niya ay bigla siyang humiga sa sahig, at napansin niya ang laruan, inabot niya ito ng kanyang kamay, at sa likod may nakaguhit na krus. Laking gulat niya nang biglang may humila sa kanyang kamay. Nagpatuloy ang imbestigasyon niya, ngunit meron na namang naging biktima. Isa na namang bata ang natagpuan na walang buhay. Dito lalong naging possessive si Megan sa kanyang imbestigasyon. Mas lalong naging malalim ang kaso, marami na siyang nararamdaman, nakikita, na di nakikita ng iba. Laging nagpapakita sa kanya ang mga bata. Habang tumutuloy ang imbestigasyon, dalawa na namang bata ang naging biktima. Kaya naman lalo niyang pinursigi na mahuli ang killer. Naging possessive si Megan at na-obsessed sa mga pangyayari. Hanggang sa pumunta siya sa isang simbahan, nakita niya dito ang isang pari. At kanyang tinanong, ngunit si Megan ay parang naging baliw, tumaas ang kanyang stress sa kaso. Lalo na nang makita niya ang isang altar, na may nakatirik na kandila. At nakita niya mga picture na naging biktima ng killer. Dito ay biglang naging baliw si Megan na nakahawak ang kanyang dalawang kamay sa ulo.
Biglang dumating ang dalawang pulis. Nawala ng malay si Megan, at nang magkamalay ay nasa isang ospital siya. Dito ay may nakalaban siyang isang tao, at walang nagawa ang isang doktor kundi manood na lang. Sa isang bahay habang nag-iimbestiga dumating ang kaanak ni Megan, na naka-wheelchair. Ngunit inatake siya nito. Dito ay dinala si Megan ng lalaki sa isang lugar na abandonado, balak siyang patayin, mabuti na lang at nakatakas siya. Dito ay naglaban si Megan at ang killer, naaga niya ang baril, ngunit ang killer ay nahulog sa tubig at biglang nawala. Ngunit ang di inaasahan ay naganap, dito ay tuluyan ng nabaliw si Megan sa mga pangyayari. Nagising na lang si Megan na nasa loob siya ng isang kwarto, isang kwarto na isolated at may kamerang nakabantay sa kanya. Sa pagtatapos ng kwento ay nakahiga si Megan sa isang isolated na kwarto at nakatali. Yung ginagawa sa mga nasa mental hospital, at dito nagsilabasan ang mga batang naging biktima ng killer. Nakabantay at nakatingin kay Megan.